Nakita ko na kumakain siya ng snack habang nag-E M L. Naawa naman ako. Kaya ang ginawa ko, sinubuan ko. Ayan, sinusubuan ko siya dyan.
Sinubukan ko na ng mani. Cashew nut. Cashew nut at saka peanut. Ah. Mango.
Ayan, nagmangga siya.
Pear. At saka ano ba tong pasta na ano?
Tapos yan, pasta yan na binik. Hindi ko matandaan yung tawag.
Binig.
At yan, hindi pa siya nakontento sa pagsusubo ko.
Bagal ba ako magsubo?
Ang lakas sigat ah.
<laughs> Nababagalan yata sa akin eh.
Hmm.
Galing siya sa work niya eh, kaya pagod siya, tas gutom.
Gusto daw niya magpapak ng mani.
Nagre-relax siya, kaya yan, sinusubuan ko naman siya.
Ah, dito. Sinubukan ko.
Para mapawi yung gutom niya at ma-relax naman siya habang naglalaro ng M L.
Hmm. Wala na.
Thank you for watching. Follow for more.